Hey, what's up, mga boss? Una sa lahat, mayong gabi sa inyong tanan. Napunta sa atong kuan, napunta sa atong hatag og ayuda sa atong mga followers o atong mga subscribers. Og ang pangutana, taga Siaton ka ba? Kung taga Siaton ka, kabalo ka kung asa ni dapita. Halika. Dire. Dire na ito. Kung taga Siaton ka, kabalo ka ni. Kung unsa ni, mo ni. Oh. Mga ma'am, sir. Kabalo mo kung asa ni dapit ni sapatos. Dahil kanang unsa tawag ani, post. So dire ra na koy butang. Na koy 150 dire. Sinagmay ra ni pero naot na dako ni makatabang. May na lamang ni kanang pang palit do ka kilog bugas og sardinas og pwede pang load. So naot da nga kung makuha ninyo ni eh, comment down below ra, tapos mag-post eh post ra dito sa comment section. So dire ra ni butang ako. Are. Saan ra na og papel para di maklaro ba? Ah, okay. May papel. Okay. Ah, kanara. So maora to, mga boss, unhan ra kung kinsa tong makakuha. Ay ra mo kalimot nga pag ikaw makakuha, comment ra sa comment section para kabalo ta kung nakuha na ba o wala. So daghang salamat. God bless.